Natin simulan, pag-uusapan natin ngayon, maaari ba tayong tumayo para sa panalangin? Sa ngalan ng Ama.
1, 3, go.
Panginoon, maraming salamat para sa araw na ito. Binigyan mo kami ng magandang panahon para sa makapagtipon. Salamat sa biyaya na inyong binigay at pagmamahal. Sana maging matagumpay ang aming plano. Amen. Maupo. So ngayon, bilang isang miyembro ng SSG ng paaralang ito, ay inaasahan sa paggawa ng programa patungkol sa Teacher's Day. Napag-isipan ko na ang una nating gagawin ay sabihan ng palihim ang mga mag-aaral sa bawat pangkat na gumawa ng mensahe para sa mga guro at pwede ring magbigay sila ng mga regalo. Pagkatapos, sa lahat ng mag-aaral at guro ay pagtitipunin natin sila sa covered court para sa programa. Pero bago simulan ang programa, dapat patugtugin muna natin ang pambansang awit, Toledo City Hymn at pagdarasal. Kayo, may madadagdag ba kayo?
Ang iyong plano ay maganda at sangayon ako dun.
Nais ko sanang idagdag na bago ang programa, dapat gawan nating disenyo ang entablado para hindi matamlay tingnan.
Tama, at ang kulay na ating gagamitin ay para ay ang dilaw at asul.
Huwag samahan ng kulay asul kasi mukhang di babagay sa Teacher's Day event.
Sangayon ako, mukhang di bagay ang kulay asul.
Ah, alam ko na. Kulay pula ang ating gamitin at samahan din natin ng kulay puti.
Mas maganda, at samahan nating lagyan ng mga bulaklak at Teacher's Day na nakasulat sa styrofoam.
Pwede rin na ang kulay na gagamitin sa bulaklak ay pula, puti, dilaw at samahan ng mga kulay berde na dahon.
So, ngayon, tapos na ang disenyo. Sa oras ng programa, pwede rin nating haranahan ng bawat pangkat ang guro at habang nagpresenta ang isang pangkat, ang iba naman ay ibibigay nila ang ginawa nilang mensahe at regalo.
Tama. Sa imahinasyon ko pa lang, ang ganda na ng resulta. Ay teka, di ba mas masaya para pag ang mga guro naman sila mismo ang magpresenta?
Ah, alam ko na. Bawat guro sa bawat baitang ay magrepresenta ng kanta, sayaw o drama na ikakasaya nila.
Tama, yun mas maganda.
Dapat sa bawat nangyari sa programa ay may larawan para may maiwan tayong memories sa araw na yun.
What if gagawa tayo ng isang photo booth where all students and teacher ay kukunan ng larawan?
Yun ang hinintay ko. Dahil walang silbi ang programa kung walang larawan, di ba?
True. May nais pa akong idagdag.
Sige, ano yan?
Dapat ang programa ay hanggang 2 p.m. lang dahil ang natirang oras ay para sa teachers gathering. Kumbaga, lahat ng guro ay magtitipon at magkakasiyahan para na memorable ang Teacher's Day.
Okay, maganda ang iyong naisip. So, dito na tayo magtatapos sapagkat naplano na natin ang dapat planuhin. Maaari ba tayong tumayo para sa panalangin? Pero bago iyon, magpapasalamat ako na tayo ay nagkakaisa at salamat ng lubos sa inyong kooperasyon. So, tumayo na. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat at matagumpay ang aming pagtitipon. Salamat, Panginoon, sa magandang panahon at sana maging tagumpay ang aming plano. Amen. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.